Speaking of intervention, no, yung topic natin ngayon. 'Di ba ang aral sa MCGI is sila lang ang may matwid na paraan ng pananalangin na tinuro ni Kristo na dinirinig sa paniniwala ng MCGI para sa mga kababayan natin na hindi pa MCGI members. Ang aral po sa MCGI ay ang panalangin lang nila ang dinirinig ng Diyos.
<laughs> Grabe.
Hindi dinirinig ang Diyos ng Katoliko, yung Sabadista, ng mga Muslim, ng iba-ibang relihiyon. Ang tangi lang dinirinig ng Diyos sa panahong ito ay ang mga taga-MCGI kasi sila lang daw ang nakakaalam ng tamang paraan o matwid na paraan ng pananalangin.
Okay.
Which is, ano, Broccoli, may kinalaman dito sa topic natin kasi di ba ang panalangin nila ay datnan ng buhay si Best ni Jesus Christ. 'Di ba? 'Yun ang panalangin nila noon hanggang before namayapa si Best. Eh, ibig sabihin, hindi dininig ng Diyos yung ano, <laughs> hindi nag-intervene ang Diyos doon sa